Hello, hello.
Ito po si Duque! Ah, ano, pinakagwapo sa lahat.
Karen, no, Karen.
Karen, ano ba yung Duque? Parang tae.
Dito ilalagay
Di ba, ilalagay yan sa YouTube. YouTube.
Sige, ano masasabi mo?
Ah, fine.
Yun lang?
Yun na. Masyado na malapit yan. Huwag na.
Ay, hindi ko pa namin.
Sobrang
<laughs> Ito po si Brian.
Ito na yung sa ano.
Uy, Brian, hey ka naman.
<laughs> Japan.
Ay, si Villamea, eksena. Villamea, kanta ka naman, dali. Kanta ka lang eh.
Alalahanin flashback, flashback, flashback.
Alam ko na yung
Labyrinth, Di ba may partnership na kayo?
Ay, Pamplona.
Nagkaroon ba kayo? Ano ba course mo?
Ay, ito po si Meng. Hello. Ay, talaga!
Pinakamagandang babae sa balat ng...
Ang babaeng hinugot sa akin, puwitan.
Hello, Miss Nami.
Hello. Ah, ano po yung product niyo?
Ayan, si Homer.
Ano po yung product yan?
So we're endorsing our Nasa de Coco and Jojo Rice Candy. So it only costs 5 pesos each.
Wala bang rampa dyan?
Ayan si Homer.
<laughs> Rarampa ka daw.
If you want to have some, you can contact us at 0928-425-3231.
Homer.
Oh, well, well, well.
Miss Nami, oh.
<laughs> Yes. Ito po yung kinababaliwan ni Duque.
Say hi.
Daw.
Da.
Joke lang! Joke lang, joke.
Karen, oh, Karen.
Ay, Karen pala, Karen.
Nami, meron na ako, meron.
Oo, Karen.
Oy, sa baby ko, kuna mo naman baby ko.
Kamukha nga ni Jermaine, no?
Ito po yung babaeng ano, nagkakandara pang mga lalaki.
Parang si Jermaine lang.
<laughs>
Ah!
Ibig sabihin nagkakadarapa.
Ay, si Gio, si Gio, si Gio.
Ay, ibig sabihin na, Gio, sayaw, Gio!
Ay, si Gio naman!
Sayaw!
Sayaw, go! Woo! Okay. Sabay, sabay, sabay. Dali. Yung mga ano, Michael Jackson, moonwalk na lang.
Oh, Michael Jackson na mo. Moonwalk, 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 moonwalk.
Moonwalk, moonwalk! Woo!
Rampa, rampa.
Thriller! Thriller night! Woo! Woo! Pang YouTube!
Ayaw wala si Cortez na. Oo nga.
Wala nga eh.
Naalala ko yung soda namin. Ay, di mo ano sa kanya. Kaya ikaw naman.
Tama na.
Wag na. Nakakasawa na yung akin eh.
Ano
Tama na.
Kumusta ka? Kumusta daw? Hindi kasi mag-ano daw kayo eh.
Okay, may nagsiselos.
Kaso ano, parang,
Ang gwapo ni Duque yun.
ang alam ko nakita mo siya sa kwento mo sa
Karen, ang swerte mo. <laughs> Sabi ko, arte mo naman. YouTube lang naman to eh. Hindi naman to makikita ng buong mundo eh.
Oo nga, YouTube.
<laughs>
Baka naman tinawag sa TV.
Ano mo magandang title dito?
Joke.
Scandal ni Duque.
Para totoo nga eh. Ano ko na yung matandal ko na ngayon. Napatunayan ko na. Uy, ano yan?
Ulo.
Okay, fine.
Yung aso kaya yung binibidyoan ko. <laughs>
<laughs> Ay, na nag-aanaguloy yung buto.
May part ba ang
May Villamea, wala naman ano eh, shadow eh.
Yan, si Maria, wala pa rin tatalo kay Kurt.
Meron pong manyak sa likod. <laughs>
Tama na nga.
Yun diba, ikaw kinukulit ko. Ito po yung ano, yung... Yeah! <laughs> Yuck! Duh!
Sa ano, sa mga ano malaki calamansi. Tama na?
Wala!
Sa may parang ano, bango na may espada.
Hindi kasi may ano doon, may parang statue doon eh, something.
Ha? Oo, yung mukha ng ano. Ay, yung sa ano, second hand of time.
Wala pa. Para sa akin na, makita mo pala, parang
Ano yun, sa kay Tinder.
Ano yan, accountant dyan?
Yung babae, di ba, yung si Eisenberg?
viewer niya.
Grabe.
Di ba?
Parang nakakahilo.
Parang na-hypnotize sila.
Sino ba nagkwento sa akin yung si Tate?
Monster.
Sabi niya, minsan niya daw, napanyo daw siya.
Hindi, ano ganda kasi doon napag-ano yun niya, action na metal, yung romance, ano kasi romance.
Puro number na lang siya.
Di ba si Winter sa si Reyes na?
Sabi ko nga, nakakatakot ako accountant.
Na ano ko din yung ano, yung sa may Naked Channel.
Hindi ah.
Di ba, yung hinabol
Ay, naka-shade na siya.
Mga pangit dito ah. Hello, good afternoon.
yung sa may dagat sila nun eh.
It's evening now. Now we gonna have to YouTube and kaya na tama na.
Sagot lang yung pinapakita. <laughs>
Sila.
I'm not ready now.
Ano po yung paa niya?
Oo, di ba? <laughs>
Tayo, bakit ganun?
Iba naman yan yung diet. Yung mga paa niyo.
Ba't na mga paa? Dumi ng paa ko, pre.
Ay, ito pala yun. Uy, uy!
<laughs> Aray!
Yun ang hinanap nila sa kuweba, di ba? Hello?
Mahaba-haba rin po.
Pwede ba? Eh di matalino ka na yan.
Mga classmates ng high school.
Hindi, iba yun eh.
Brian.
Ito po reunion party namin.
Oh, yun yung 246.
Reunion party ah. Kulang pa nga tayo eh.
Kulang pa?
Nagpapanggap na nag-aaral.
Kulang lahat.
May nag-aaral po
Kunwari
Mga
kami.
nag-aaral kami.
nagpapanggap.
Kapal.
Kunwari nag-aaral kami.
Ito na.
Kunwari lang.
Dugay, kinakausap pa ni Mami, may accounting daw ba kayo? <laughs>
May accounting kami.
Ano nung sila yun eh?
Duque ending, Duque.
Meron nga rin ba ay tayo?
Ending mo. <laughs>
Nahirapan din doon.
Bye-bye!
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Pamplona.
Sayonara.
Bye-bye!
Sayonara!
Bye-bye.
Sayonara, sayonara.
Sayonara.
Si Barbaridad.
Sayonara.
Adios.
Asan na yung star natin?
Ano sa CR pa ano?
Lolo. <laughs> Nagbago isip ko. Uy, Villamea, bilisan mo ako, magsasayonara na dito eh.
Sayonara.
Pag ako naisundan kita sa simo.
Susunod mo na. Patasuan natin sa mga.
Ano? Ano yun?
I will always love you.
Ay.
Gumanap si Michelle, Jessica.
Ano ba yun? Nakakainis ka naman. Dami mo wala sa Japanese.
Bawal naman.
Love na love ko yung Japanese lang.
Okay.
Ay, babay na!
Sorry. Ay,
Ohayo gozaimasu. Konnichiwa.
watashi wa anato warui.
Oyasumi nasai!
Ayos naman, good night.
<laughs> Kaya good night eh.
Ayos naman sayonara.
Nag-aaral ka ng ano? Nihongo? Ay, malalaman yan.
Ano?
Paano mo nalaman yung mga Nihongo word?
Sa girlfriend mo, di ba?
Si Karen?
Meow, meow, meow.
Ni hao ma.
Ni hao ma!
Meow, meow.
Shisen, shisen! Shishi wa konnichiwa.
Ano ko sa inyo?
Oy.
Bisayain ko kayo eh.
Bisaya. Bisaya, gusto mo Bisaya ah.
Pambot!
Nahigugma ako sa imo, amigo.
Hindi, wag na lang. Magsa-sign language na lang ako. <laughs>
Are you drunk?
No. I'm drunk.
Uy, ending! Villamea!
Sayonara. Ano?
Isang ano naman dyan, head spin. Head spin, dali.
Me?
Oo.
Di ako marunong eh.
Sus, sinwari ka pa eh. Kaya mo nga ano eh.
Hindi mo kinuha ng mukha mo.
Ayoko, wag na.
Ayaw.
Billie Jean is not my lover. <laughs> She is the girl. <laughs>
Ano?
O, tama na. Okay na eh.
Wala nang baso. Ang mahirap na.